Good day mga koy, it's your boy JOEWHEELZ motovlog. Nagbabalak ka ba na maging isang motovlogger? Ito ang the best na setup for beginner na tulad ko. Siyempre, kailangan mo ng helmet. Ito yung chin holder at yung cellphone holder natin na ganito. Mas okay ito mga koy, yung iniikot lang sa ibabaw. Kasi yung T-spring, may tendency na masira yung spring niya at mahulog yung cellphone mo. Siyempre, yung pang-ipit natin sa ano, sa dito, sa banda dito. Hindi ko alam ang tawag dito. At siyempre, yung cellphone. Okay. At pinakamahalaga sa lahat, meron kang motor. Okay. Ayan. I-set up na natin. Let's go! So, ang una natin gagawin mga koy, kakapit natin tong chin holder dito sa may harap ng helmet. Okay. Dali lang to mga koy. Ayan siya oh. Dapat ito, itong sa may ano niya, para lang sa mga bag na ano, ayan lang siya oh. Tapos, i-clip mo siya. Pag okay na, hila mo na siya, clip mo na ng ganun. Ayan. Ayan siya. Para siyang belt. Ayan. So, lagyan natin sa helmet. Maganda yung mga normal na helmet lang. Ito kasi, uh, uh, dual visor to. Tsaka, ay, dual, ano siya, uh, meron siyang half, pwede siyang half face. Ayan. Pwede naman yung ganito. Ayan. Mas okay yung, ano, yung regular na, na helmet lang. Ito, lagyan natin dito. Ayan. Kailangan naka-center siya. Naka-center yung pag, ano, lagay mo. Pag nalagay mo na siya doon sa loob, okay na, nalagay mo na. Hila-, hilain mo ngayon tong dalawang ano. Ayan, hilain mo lang siya. Ito ba? Ayan. So, dapat naka-center yung ano.
Ayan, paghila mo, pag nahila mo na yan, syempre i-clip mo dun sa loob. Ayan. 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 Tibay na siya. Tapos syempre, ilalagay natin yung, yung cellphone holder natin dito. Yung pang-ipit ng mounting natin. Ginabi na ako ah. Nakailang take na ako nito. Ayan. Yun. Ayan siya mga koy. Tapos, syempre yung cellphone natin. Ito. Mas okay kung nandito yung lente ng camera. Nasa right mo, nasa right. Nasa right side mo. Ayan. Pit natin. Boom. Yun. Suot natin. Ayan mga koy. Isa ka ng motovlogger for beginner setup. Ayan. Natin side. Ayan. Kung may budget ka naman mga koy, uh, bili ka ng ano, ng uh, second hand na GoPro. So, kung kaya pa bumili ng mga brand new, yan yung GoPro na twelve at yung D J I Osmo three or four. Ayan. Ayan mga koy. Sana nagustuhan mo ang video ito. Huwag kakalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-comment at i-share itong video ito. Salamat po sa panonood. It's your boy JOEWHEELZ motovlog. Goodbye.